Naglilinis na dito. Si Mayor Isko na ang mayor dito eh. Kaya naglilinis na si Don Dindin. Yan. Yan, yan. Sigbuhin mo na yan. Don Dindin. Yan. Yan. Yan, sigbuhin mo na yan. Yan, yan. Sige. Don Dindin. Ano? Guys, oh. Oh. Lilinisin na ni Mayor Isko ang Metro Manila. Yan, si uh, paring Direk. Mga guys. Yan. Si Apo Jack. <laughs> Yan, mga guys. Maraming salamat sa panonood nyo ng mga content namin ng The Paring Direk. Maghugas siya ng tray. Yan. Si Apo Jack, nagtataga. Nakasanglass na. Maraming salamat mga guys.